Ito guys, balik adventure ulit tayo. At ito, may talagbago. Ayun, sapul. Dating spot lang ito sa parteng malayo. Yung laging napagkukunan natin ng maraming isda. At ito, may dalawang danggit pa. Danggit bahura. Dubulin ko. Ayun, sapul pareho. Maganda ang buhay na mano. Parang meron na naman mga bagong tabing isda. Pag merong mga bagong tabi, tsatsaga-tsagaan ko ito. Oy, balatan! Malaki! Malaki at makapal ang laman. 300. Sana sunod-sunod na. Ito, talagbago pa. Maganda at maamo ang isda ngayon. Umalis pa. Ayan, sapul. Parang padidilinsya na naman kami nito ng pandurudugtong. Hanap uli. Tikwe. Maamo din. Nakapunit pa. Kasa uli. Ayan, sapul. Parang punong din ito. Kaya lang, masarap ito sa punong. Balatan, pakita pa. At ito, danggit bahura. Nakadiretso pa. Pabalagbagin ko. Ayun, gitik. 100 lang ang kilo nito. Talagbago, 120. Hanap uli. At ito, may solid. Ayun, gitik. Ganito ang magandang mga patama, hindi nakakapalag. Hanap uli. May talagbago pa, nasa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Piling-pili ang napapana ko ngayon. Magandang klase. Sigurado na nito ang pandurudugtong. May lapu-lapu, nakasilong sa corals. Sibungin or suno kung tawagin dito. Ayun, gitik. Sunod-sunod ang gitik. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. May talagbago dito sa ilalim ng corals. Dalawa. Testingin kong dubulin. Umalis pa. Ayan, sapul. Ando na, lumayo na yung isa. Kasa uli. Sapul din. Kapresyo lang ito ng mga samaral at danggit. Mayroong bibiya. Palabasin ko muna para magandang patamaan. Ayaw lumabas.
Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, gitik. Masarap itong ihawin. Mataba ang mga ganitong surahan. Hoy, kupapa. Good size na ito. Dandahanin ko lang. Huli ka. Malaki. Estimate ko mga 300 gram. Thank you, Lord. Sana meron pa. Oy, balatan. Estimatein ko uli. Medium lang ito. 150. Sige, mga balatan, pakita pa kayo. Solid. Ayun, sapul. Kapresyo rin ito ng mga talagbago at danggit at manitis. Hanap uli. May lapu-lapu nakasilong sa corals. Sibungin or suno kung tawagin dito. Ganda ng pwesto. Maganda at maamo. Ayan, sapul. Ang mga sibungin nakasilong lang sa corals. Pag nakasilong sa corals, maamo yan. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ito, punong. Ito ang maamo at hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Madaling gitikin ang mga punong at hindi gumagalaw. Hanap uli. Ito may tikwe. Maamo. Sapul kang buhangin ka. Ay, hamal na yan. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Kasauli. Andito sa ilalim. Dito ko puntahan sa kabila. Kita ang ulo. Ayun, gitik. Mga bagong tabi ang mga isdang ito. Ito, may solid pa. Ayun, gitik. Maganda talaga ang dating spot na ito. Laging may mga bagong tabing isda. Ito, dalagang bukid. Ayan, sapul. Kapresyo lang ito ng solid. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. May solid pa, nasa ilalim ng bato. Yari ka. Ayun, sapul. Maganda at natsimpuhan na naman natin ang mga bagong tabing isda dito sa dating spot. Ito, solid pa. Sapul kang bato ka. Habal na kamay ito at naglilinuko na naman. Isa pa. Tumago na. Ayun, sapul. Sa solid lang ako nalalawgaw. Karamihan na pana sa bato tumatama. Kupapa, labas na kayo.
Ops, balatan. Estimatein ko. Maliit pa. Maliit pa, manipis pa laman. Hindi ko muna kukunin. Diyan ka muna para makalaki ka pa. Kanuping at manitis ang wala tayong nakikita. Ito, may solid uli. Nasa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Ganito sana. Laging gitik. Pag hindi tinatamaan, nakakahiya. Ito, meron pa. Sipatin ko maigi para hindi tumama sa bato. Ayun, sapul. Sigurado na yung dalawa kong kasama. Sunod-sunod na rin ang pana nun ng mga gandang klaseng isda. Hanap uli. Ito, dalagang bukid. Ayan, sapul. Masarap dito, kinikilaw. Kahit sa solid, masarap kinilaw. May solid pa, nandun sa parteng unahan. Pulang solid. Ayan, sapul. Hindi na nadadagdagan ng balatan at kupapa. Sa bagay, tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Hanap uli. Hoy, balatan! Nasa ilalim rin ng corals. Malaki at makapal ang laman. 300 again. At ito, may balatan pa. Balatan na matang itik. At may sibungin. Unahin ko itong sibungin. Nasa ilalim din ng bato. Maganda at hindi gumagalaw. Siguraduhin ko na ito ng patama para hindi makatakas. Ayan, sapul. 180 ang kilo ng sibungin dito. Pero kapag buhay raw, mahal ito. 1K ang kilo. Kunin ko na ang balatan. Alisan ko muna nitong mga maputi at nadikit ito sa silo. Kahit sa guwantes, hirap din matanggal. Bakit kaya tinawag ito na matang itik? Malayo man sa itik. Sapato pwede pa. <laughs> 80 hanggang 100 ang bilihan ng malaki nito. Ito, mayroon pa. Ay, iba ito. Lawayan, huwag tayo dyan. Kupapa ang hanapin natin. Oy, balatan! Ano kaya, magbig na? Ay, alanganin pa. Medium lang. 150 again. Ops, talagbago. Dalawa. Testingin kong dubulin. Yun lang. Nagulat. Ay, hamal na yan. Ayan, sapul. Naghiwalay tuloy. Nasaan na yun?
Butat hindi lumayo. Nasa ilalim ng corals. Kasa muna. Pag mga bagong tabi ang isda, maamo talaga. Alanganin, maliit ang butas. Puntahan ko dito sa kabila, baka kita dito. Dito, kita. Ayon, sapul. Masarap itong pinapaksiw. O kaya prito. Hanap uli. Ops, may balatan pa. Matang itik. Kahit matang itik, tsatsaga-tsagaan ko. Tanggalan ko muna nitong maputi. Maraming laman na maputi ito. Hindi basta naubos. Ang mahirap niyan, masobrahan ko ng pisel. Udo ang lumabas. Iisa lang siguro ang kupapa dito. Ito, nakakita na tayong manitis. Yari ka. Ayun, gitik. Lahat ng luto, ginawa ko na dito. Paksiw at prito lang talaga ang masarap. Ito, may solid. Bali dalawa. Pasuot na. Ayun, gitik. Sumuot na yung isa. Antayin kong lumabas. Andun sa pinakailalim. Pwede na itong panain. Ayun, gitik din. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, nadaan sa tiyaga.
Putian.
Ayos ang kupapa, malalaki lahat.
Ito tawag dire.
Tare. <laughs> Darag ko ang mga balatan at kupapa.
Shout out kay Mita Milyares from Gerona, Tarlac.
Ganitong
Shout out sa Tibatib and Toricampo family from Catanduanes.
Wow, malalaki. Sa balatan pa lang, may pangdurudugtong na.
At shout out rin kay Marlon Pasage from Angeles City. Shout out sa Lumada family from Bernabe, Pulang Lupa, Las Piñas City. At shout out rin kay Aisa Inario from Dumaguete City. At shout out rin kay Ian Ramos from Daet, Camarines Norte.
Dalawa lang ba?
At shout out rin kay Sara Pakarat from Kuwait. At shout out sa mag-asawang Jeline Pagutaw at Jerry Entico.
At shout out kay Romer Guerrero from South Korea.
Buhangin. Eh, hindi magwagan. Yun lang. Naandyan na naman ang sabas ko. Habagat.
Shout out Desder at Agbayani family from Tagkawayan, Quezon.
Yeah. And guys, hanggang dito muna ang unang dive at madive pa kami. Madagdagan lamang kahit isang pirasong balatan at kupapa.